Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Ako nga po pala si Jonathan Daclan. Uh, ako po ay isang distributor ng Ucorp. At ngayon, meron akong tanong sa iyo. Ito'y napakahalagang tanong. Are we truly nourishing our bodies? Kasi nga, ang daming tanong ngayon, bakit tayo nagkakasakit? Eh dahil naman po sa ating lifestyle. Kung, kung ano yung pinapasok natin sa katawan natin. Alam ba natin na yung agahan natin ay may sustansya na kailangan ng katawan, pananghalian at hapunan? So ito yung dahilan bakit tayo nagkakasakit. Dahil modern ng dahil sa modern diet natin ngayon ay kulang na po ng sustansya, mga fast food, no? Kasi mabilis, kailangan natin mabilis. So ganun din, no? Nagde-drive-thru tayo. So, pero yung nakukuha nating sustansya ay hindi naman sapat sa katawan natin at hindi naman nakakatulong. Kaya ito ay nagpapahina ng ating immune system at nagra-rise din po yung fatigue, naglo-low yung immunity natin at poor digestion. Kaya nga sobra pong hindi po ma-absorb at hindi may mabigyan ng tamang sustansya yung katawan natin dahil sa ating lifestyle. Ang solution po, ladies and gentlemen, ay ito, according kay Hippocrates, siya po yung father of medicine. Let the food be the medicine and the medicine be the food. Ang solusyon po pala ay complete, proper, and balanced diet or balanced nutrition. Ang solusyon po, ladies and gentlemen, is SPIRULINA TROCHE. Ito po ang nakatulong sa akin. Dahil po sa isang stockist ng uh, Ucorp, uh, siya po ay nag, yan, siya po ang nakatulong po sa akin. Dito po ako nag-umpisa dahil sa kanya, si Ma'am Richelyn. So, binigyan niya po every time ako na every time po na makita kami, binibigyan niya ako ng spirulina hanggang sa binigyan ako ng isang bote. At doon ako naka, nakakita po ako ng transformation sa katawan ko. Sobrang payat ko po dahil sa stress at may sakit din po ako sa hypothyroidism. At uh, yun po, napakalakas po ng heartbeat ko. So dahil po sa spirulina, nagtaka ako, gumanda yung pakiramdam ko, nakakatulog na ako kasi nga heartbeat ko sobrang lakas dati, dahil sa hypo, yung aking heartbeat ay nag-normalize. So, nagre-repair na ngayon ang katawan ko kasi nga nakakatulog ako ng maganda. Pagising ko, umaga na. Dati, alas dos, alas tres, nakagising ako, di, di na ako makabalik. May insomnia pa ako. So, hindi pala nakakatulong yung hindi tamang pagtulog. So, na, ang hindi nakaka-repair yung katawan natin. At nagpapasalamat ako kay Ma'am Richelyn dahil sa, sa kanya, binibigyan ako hanggang sa naging distributor na rin ako dito sa Ucorp.
Yun. So gusto ko rin po matulungan ka at iyong pamilya, ang mga kamag-anak mo, kilala. Gusto kong i-share sa inyo ulit mga kaibigan, no? So ngayon, papakilala ko sa iyo ang spirulina. Ito ay blue-green algae. Hindi ito ay lumot, pero hindi po ito lumot na katulad ng makikita natin sa kahit saan. Ito ay high grade na lumot na naka, napakaganda, napaka-healthy, rich in protein, vitamins, minerals, and antioxidants, one hundred percent natural and sustainable, or one hundred percent organic and non-G M O po ito. Uh, alam nyo ba, ladies and gentlemen, ang pinakaunang photosynthesis or spirulina sa buong mundo ay nangyari three point five billion years ago. So may technology na po ngayon na hindi na po kailangan magantay tayo ng ganun ka, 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 kataas na panahon, no? So meron na pong kinukulture na po ito na same quality. At nakakatulong din po ito na mag-release ng oxygen sa environment. Dahil sa ito nga po ay uh, powered by sunlight or photosynthesis. Ayan. So ito po yung itsura niya sa microscope. At bakit maganda ang spirulina? Kasi fourteen times more calcium than milk. Ang kailangan po natin ito, ang calcium, dahil nakatulong po mag-build ng strong bones, teeth, and hair growth. one hundred times more vitamin A than carrots din, no? Nakatulong ang vitamin A para sa ating mga mata. six times more protein than eggs. Alam niyo po ba? Ito ay high natural protein content. Up to seventy percent po ang isang tabletas, no? At itong sinasabi dito ay apat na tablet po ito na ikinukumpara. six times more protein than eggs. Alam niyo po ba, sa twenty-two amino acid ay merong eighteen amino acids po na makikita dito sa spirulina? This is protein. This protein is high digestibility. ninety-seven percent. Parang ginawa ng Panginoon ito na para sa mga tao talaga. No? Parang uh, mana from, from heaven, parang ganun. So ganun. Napakaganda po ng spirulina. fifty times more iron than spinach. Nakakatulong po yung iron para sa ating dugo, no? Pampaganda po ng daloy ng dugo. At four times more potassium than bananas. Uh, ang potassium po ay sobrang napaka essential po ng katawan natin, no? Ako po dati, dahil po sa nararamdaman ko, bumaba po yung potassium ko, hindi ako makatayo, hindi ako makalakad ng napaka ng napakatuli, no? Sakit, sobrang sakit ko po, sakit po ng aking mga muscles. At simula nang nakainom ako ng spirulina, ito'y nakapag-improve po ng aking health. So, na mataas po kasi, no, yung potassium ng spirulina. Ayun. At alam alam niyo po ba na maganda po yung, uh, yung potassium para tumutulong po siya sa muscle, sa muscle natin, uh, including po yung ating heart, at mga nerves natin. At four times more by fiber than oats. Alam niyo po ba kapag kulang tayo ng fiber, magkakaroon tayo ng, no? Uh, tayo ay may symptoms po ng mga sakit, no? No, uh, magkakaroon tayo ng constipation, bloating, fatigue. Tapos pag long term po na kulang tayo ng fiber, it lead to type two diabetes and heart disease. Ayun. Sa ang spirulina po ay may vitamins, minerals, natural pigments, fats, carbohydrates, protein. Kaya sinasabi dito, ang spirulina ay superfood. Ayun po yung protein niya, sobrang dami, no? Essential amino acid and non-essential amino acid, vitamins, minerals, pigments, fats, at phytonutrients. Sobrang dami po niyan. Sobrang mahal po niyan kung iisa-isahin nating bilhin yan sa mga vitamin store at sa mga pharmacy, di ba? So dito sa spirulina, compact food po siya. Superfood po yung tinatawag. So yeah, ito, yan po yung uh, key elements po of spirulina. Meron siyang phycocyanin, chlorophyll at G L A. At ito yung benefits ng phycocyanin. Isa dito ay enhanced stem cell production. Kaya nakapagpapabata po ito. Chlorophyll supports healthy hemoglobin, protects skin and prevents aging, good for wound healing, cleansing, and so on. Gamma linolenic acid, anti-cancer po ito, anti-inflammatory, reduce menopause symptoms, balance cholesterol levels, et cetera. At according sa W H O, spirulina is the richest food on earth. United Nations, sabi po nila, most ideal food for mankind. At to fight against malnutrition of all over the world. At ito po yung mga reputed organizations that promoted spirulina. Excellent compact space food for astronauts. Dahil nakakatulong din ito na anti-radiation din po ito, ladies and gentlemen. At sabi nga po ng NASA, one gram of spirulina is nutritionally equal to one kilogram of assorted fruits and vegetables. Napakaganda din po nito sa mga kabataan. At tatalino po sila, no? Sobrang bilis po nilang makaintindi at maka-absorb ng mga information sa school dahil nga po sobrang taas po ng taas po ng protein at iba pang mga minerals at mga nutrients na kailangan po ng katawan natin. At gaganda po yung katawan nila, sobrang lakas po ng immunity po nila. Ito po yung mga top benefits of spirulina, health benefits: boosts immunity, detoxifies body, increases energy, supports weight loss, improves skin and hair, enhance brain function, support anti-aging, prevents cancer, purifies blood and increase blood flow, protect liver, protects, uh, prevents arthritis, healthy eyes, improve digestion, treats allergies, prevents diabetes, body detoxifier, immunity booster, Helps in weight loss, heal wounds, reduce menopausal symptoms, prevents Alzheimer's, good for anemia, promotes healthy cholesterol levels, maintain healthy blood pressure, eliminate malnutrition, potent antiviral activity, supports healthy pregnancy. At pwede din pong gawin ang spirulina, gawin po siyang smoothies na haluan po ng gul, uh, prutas, gatas, uh, yung ice, at spirulina. At may uh, kaunting honey, no? Icy lemon spirulina din po at protein power bites. At pwede din gawin cookies. Ayun, pwede din gawin tinapay. Marami pong mga recipes po ng spirulina makikita po sa online yan. At pwede din pong uh, gawing spirulina face mask para po mas gaganda yung mga maganda, yung mga gwapo mas lalong gagwapo. Pero mga pangit ay hahaba po yung kanilang buhay. Joke lang po. So ganun po kaganda yung ating product natin, no? So maganda po yung uh, spirulina para sa mga athletes, busy professionals, elderly, mentally exhausted or stressed, vegans or vegetarians, people with weak immunity, people looking to lose weight, always tired or low in energy. Maganda po ang spirulina, ilagay sa mga juices natin, kape, at iba pang mga recipes. At best ang spirulina kapag inumin natin before meal. Kasi nga pagkain ito, superfood, so pag kakain tayo ng umaga, aga-agahan, tanghalian at uh, hapunan, pwede naman kakain naman po tayo ng spirulina kahit apat na tabletas po every before meal, no? Three times a day. Bago matulog, dalawang tablets. So, good, uh, yun, no? Napaganda po. Maraming maraming salamat po sa at ating pakikinig. So, sana po ay marami tayong natutunan, marami tayong natutunan sa araw na ito tungkol sa spirulina. At pwede din pong, pwede din po nating i-share ang video nito sa mga mahal natin sa buhay, kakilala natin, at kapitbahay or classmates natin, ka-church natin, para po matulungan din po sila na ma-improve yung kanilang health conditions. Ayun, no? Maraming maraming salamat sa iyo at sana ay hahaba pa ang buhay natin lahat sa tulong ng produkto at tulong ng ating Maylikha. Maraming maraming salamat. Good morning everyone. More power at ingat po tayo lagi.